Lolo, Lola umakyat ng stage para tanggapin ang medalya ng kambal na apo na nasa Amerika. Sinasabing kung gaanong ipinagmamalaki ng mga magulang ang kanilang anak ay katumbas din ng pagiging proud ng mga lolo at lola sa kanilang mga apo. Kaya naman buong pagmamalaking tinanggap ng mag-asawang senior citizen sa Science City of Muñoz ang medalya at parangal para sa kanilang kambal na mga apo na nasa Amerika na ngayon. Kwento ng ama ng kambal na si Gerome Balora, buntis pa lamang noon ng kanyang asawa na si Bituin ay nakaproseso na ang lahat ng mga dokumento nito para isama niya sa Amerika. Ngunit nang maipanganak ang kambal ay premature ang mga ito kaya napagdesisyonan nilang iwan na muna ang mga bata sa kanyang mga biyenan.
Usap kami na nagdesisyon kami na hindi muna namin kukunin ang mga kambal kasi premature sila. Mahirapan sa mga klima, paglamig nila dito kasi malamig. Kaya, ayun, binilin na namin sa mga biyenan ko, magulang ni Bituin, na sila lang muna mag-alaga hanggang sa makagraduate sila.
Rodolfo at Lola Pacita, 3 buwan pa lamang na ipapanganak ang kambal na sina Gem at Star ay sila na ang nag-alaga at kumalinga sa mga ito na pinalaki nilang may pagmamahal at paggalang sa mga magulang at sa murang edad ay nakitaan ng magandang asal dahil sa kanilang patnubay.
Basta gumalang sila sa mga magulang nila. Ayun lang po ang binibilin ko lagi sa aking mga apo, kahit murang edad pa lang sila. Pinamulat ko na po sa kanila na mahalin nila yung mga magulang nila. At huwag silang makakalimot sa ating Panginoon Diyos kasi siya ang nagbigay ng buhay sa ating lahat.
Nag-aral ng kindergarten ang dalawa sa Guiding Star Learning Center at nang kunin na sila sa Amerika ay nakiusap sa eskwelahan ng ina nilang si Bituin na ipagpatuloy ng kambal ang kanilang pag-aaral through online na pinahintulutan naman ng paaralan. Nang malaman ni Bituin na may karangalan ng kambal at kinakailangan ng representante, ay agad naman niyang ipinaalam ito sa kanyang mga magulang na walang pagdadalawang isip na pumayag na sila na ang aakyat ng stage para sabitan ng medalya para sa kanilang mga apo. Tinanggap nina Lolo at Lola ang certificate ni Jem at mga parangal na with High Honors, Kinder Curious Award, Batang Maasahan Award at BCB Award. At inabot din ang certificate ni Star at mga parangal na with High Honors, Tinig ng Kabataan Award, Awesome Artist Award, Great Giver Award at Task Champ Award.
Hangad ng kanilang grandparents na saan man mapunta ang kanilang mga apo ay huwag kalilimutan ng pananalig sa Diyos at magkaroon ng mabuting kapalaran.
Kay Jem at kay Star, sana ay mauna ang banal na takot sa Ama. Pangalawa, matuto silang makisama sa lahat ng mga tao. At sa lahat ng mga pupuntahan nila, sana ay maging mabuti ang kanilang kapalaran.
Kasalamat naman ang mensahe ni Bituin sa kanyang mga magulang at mga kapatid dahil sa tamang paggabay, pag-aalaga at pagmamahal sa kanilang mga anak sa mga panahong nasa malayo sila para kumayod para sa maganda nilang kinabukasan.
Malaking pasasalamat ko sa aking mga magulang na tinaguyod yung aming mga anak, minahal, inaruga, at sa mga tita-tito na rin nila at mga mahal namin sa buhay sa Pilipinas na talagang nagmalasakit kay Kambal habang kaming mga magulang nila ay nagtatrabaho dito sa Amerika para may maitustos sa pangangailangan ng aming mga anak.